Isinugod sa ospital ang dalawa nating kababayang OFW na matinding nasaktan sa malakas na ulan at malawak na pagbaha sa United Arab Emirates. Tuloy-tuloy naman ang pag-agapay ng pamahalaan sa kanilang mga pangangailangan, maging sa pamilya ng tatlong OFW na nasawi sa matinding pagbaha sa UAE. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Bagamat wala ng ulan, lubog pa rin sa baha ang ilang kalsada sa Dubai. Ang videong ito ay isa lang sa mga binahang lugar na ipinadala sa PTV News ng isang overseas Filipino workers doon.
Swimming pool everywhere nga, sabi ng employer ko, swimming pool everywhere. Yung buong
Ayon kay Rhea na isang OFW sa Dubai, balik normal na ang kanilang pamumuhay, kaya back to work na rin siya. 2 araw matapos ang matinding pag-ulan sa United Arab Emirates na ikinalubog ng ilang lugar doon tulad ng Al Ain, Dubai at Sharjah.
Okay lang naman, wala namang problema. Yung isang araw lang talaga yun. Yung pinaka-heavy rainfall lang talaga. Tapos kinabukasan wala na.
Sa isang virtual press briefing ng Overseas Workers Welfare Administration, kinumpirma ni Administrator Arnel Ignacio na dalawang OFW ang isinugod sa ospital matapos magtamo ng matinding pinsala. Isa sa kanila nananatili pa rin sa ospital dahil kritikal ang kalagayan nito.
Yung kasama ni Dante sa kotse, si Mark Louis Liagao Pimentel, ito yung naoperahan sa binte. Okay na siya. Si Lidin Inocente Capalon, ito na lang yung nasa loob ng ospital.
Nauna nang kinumpirma kahapon ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac ang tatlong OFW na nasawi sa kasagsagan ng pagbaha sa UAE. Ayon sa DMW, kasama ang UAE government at mga employer ng mga nasabing OFW, inaasikaso na ang mga dokumento nila upang agad na maiuwi sa bansa ang kanilang mga labi.
As soon as we get clearance sa mga necessary documentation and requirements, immediately maililipad natin yan.
Sagot ng OWWA ang lahat ng gastusin sa pagpapauwi sa mga labi.
Huwag na nilang problemahin yon, yung kung ano man ang magiging gastusin hanggang sa makauwi yan, hanggang sa ating services which will be necessary sa kanilang pagluluksa.
Nakipag-ugnayan na ang OWWA sa mga kaanak ng mga nasawi at nasugatan sa UAE at nagpaabot na ng tulong. Sinabi rin ng OWWA, wala pa namang OFW sa UAE na nais bumalik sa bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.